Kita sa mga potato. Sweet potato.
Ay, kani tapi siguro ni day ba, no?
Sweet potato.
Kani ba, day?
Sweet potato. Asa?
Ano yung atong lagaon?
Bot, unsa? Sweet potato siya, guys. Then kanang bulanghoy. Bulanghoy dayon gabi. Gabi. Ala, tapol nga ubi oh. Tapol nga ubi day. Kani man siguro ang kuan day oh, tamis day oh. Kuan ta ni day, i-apil diha. Pwede kaya?
Dili man pwede lahi-lahi.
Aw. Pareha mag color. Dayon, may beetroot sila, guys. Mga vegetable to ha.
Wala lami ba na isa na ron, day?
May beetroot sila. Puso man ni no. Puso sa saging. Puso sa saging, guys. So, yeah. Mani. Then, kuha pa kailang kamatis. Ilang kamatis, kuha pa kayo. Yan. Piantay, bakalabasa, orange, carrots, may beans. Beans. Man, kinsa?
Siya. Ang kanang bata agit.
Aha.
Bawasan po niya.
Asa ani kani?
Oh.
Dili man ni bata.
Ano ba?
Balatong. Dili bata eh, tigulang ni. Tigulang pagali. Unsay ngalan ani day oh? Palaya. Palaya siya. Naa ni sa tuwa day oh nga sagbot.
Kulang na na, day.
Kani naa pod. Your telephone. <laughs> Tara, tara. Palaya. Iwa saging. Cobra Pobremam. Saluyot. Saluyot, guys.
Wala lugati.
Saluyot.
Maggulay ka, day, oy, da. Maglawuy ka, day.
Nay kamunggay, girls.
Asa?
Daray.
Kani?
Oo. Kani kamunggay.
Pila ni? Pila?
Kuan. Hi, 3 3 3 kuan.
Kani kani. Gulang man eh. Pila ni?
Kan. Unsa niya siya day oh? No, sweet pepper. Ha?
Lain na ni kurma uy, mushroom ni. Lain kay kurma. Ha? Naman kay batong. So guys, abi ninyo guys, naay durian dari guys. Naay mangustan. Si yung mangustan nila. Oh my God, ang durian mahal-mahal. Mahal-mahal ng durian guys. Kita mo yon, yung ito, Santo Papa yan dyan sa Pinas. 'Di ba? Yung ito, Santo Papa. Yan. Yung Santo Papa. Sambag. Ito, durian. So, ito lang guys. Yun. Thank you for watching and bye-bye. Bye-bye guys. Ano to siya? Bye-bye. Thank you for watching. Nakakain ako ano yan. Masarap. Bye-bye guys. Thank you for watching. Asa naman to kung kauban?